Hello mga mi, pupunta pala kami ngayon sa aming N S T schedule at saka ultrasound schedule. So naglagay lang tayo ng konting cream sa ating mukha dahil mainit dito at nakakadry ng skin. So nagkilay lang tayo ng pakonti para naman hindi tayo magmukhang timang doon. Ginamitan ko rin ito ng aking pangmalakasang lip tint na galing kay Rosmar. Baka naman Rosmar. So ito ay galing sa Pilipinas. At saka itong pang forever ko na pabango na from Bench. So in love. Since high school pa ako gumagamit nito. Hindi ko ikakahiya mga mi, pero simula nang buntis ako, itim talaga yung kilikili ko. At i-comment nyo naman down below kung paano ito paputiin. So yan na, ang laki na ng tiyan ko at medyo mahilab si baby kaya minassage ko muna. Papunta kami ngayon sa aming N S T and ito nga ang kanyang heartbeat. Sinamahan pala ako dito ni husband. Yan lang siya, laging nakatingin sa kanyang phone. At pag-uwi namin is nagbili lang kami ng salad sa Salad Go. Nang pagkahapon nga mga mi, ayun, naglakad-lakad ako dito sa aming neighborhood. Pupunta sana ako niyan sa park. Kaso nabutan ako ng, uh, ihi sa daan. <laughs> So biglang sumakit ang aking puson. So alam niyo naman kung buntis tayo, lagi tayong naiihi. Every five minutes naiihi ako. Kaya hindi ako pwede sa malayuan. Kaya nung pumunta ako dyan sa park, eh, hindi na ako nakaabot. Bumalik ulit ako. Ito pala ang aming neighborhood, mami. Walang katao-tao. Alam niyo pa mga mi na may nakita ako ditong kapitbahay na meron silang tanim na halaman. Sa atin, ginugulay ito at ang sarap nito. Paboritong paborito ko to. Kahit araw-araw hindi ako magsasawa sa kakakain nito. Pero sa kanila, halaman lang ito or bulaklak. Tingnan nyo nga naman. Meron pa silang purple na kamote. So, sa kalayuan nito mga mi, meron ding kapitbahay na uh, may tanim silang malunggay. Siguro hindi Filipina yung may-ari niyan kasi yung malunggay ang daming bulaklak at saka bunga. Parang hindi nakukuhaan. So, dito sa kanila mga mi, ang malunggay is parang halaman lang. Hindi siya kinakain. Pauwi ako kasi chat yung amo natin. Bakit ako naglakad ng isa?